Andiyan na ba?
Game na.
Andiyan na ba? Andiyan na ba?
Mm.
Pag-usapan natin ngayon. Kasi nung isang araw, hindi, last month, bago po in-appoint si incoming Education Secretary Senator Sonny Angara, meron na hong nabanggit ng Pangulo, eh, gusto niya, yung K-12 daw no, programa ay unable na ma-achieve yung goal na magiging employable ang mga graduates dito sa Pilipinas ng K-12.
Sonny Angara? Oo. Employable. Mm.
So nasa linya ho natin ang nagbibigay ho ng empleyo.
Yan, ang trabaho at saka sweldo.
<laughs> Yeah.
<laughs> Oo.
Oh, sweldo, sweldo. Ang Pangulo ng Employers Confederation of the Philippines, si Ginoong Sergio Ortiz-Luis Jr. Magandang umaga po sa inyo, Sir Sergio Ortiz Luis. Sir, magandang umaga. Welcome po, Saksi sa Double B, Radyo na TV pa.
Sir Sergio, good morning.
Magandang umaga sa inyo, Weng.
Oo, kaya lang hindi magandang umaga ng inyong signal. Dial po kami, Sir Sergio, ha?
Oo. Ang hindi pa ata nagpapasweldo mga telco, ah. <laughs> Ba't ganun ang serbisyo?
<laughs> Hindi, nakasabit sa kable.
Ah? Hindi, magbayad daw kayo.
Nakasabit sa kable ang signal.
Kung may billing na ho kayo, magbayad na ho kayo ng inyong mga delinya ba?
Oo. Uy, July, August, September, start ngayong buwan yung taas ng kuryente ng Meralco, di ba?
Eh, uso pa ba yun? Ay, oo nga po. Yung bayad, staggered, oh, installment, 3 months.
Yung staggered na, oh, yung staggered na tatlo, 77 centavos yun per kilowatt hour.
Yun, oo. So, umpisa na ho yan, ha?
Sakit.
Baka may mga bayarin kayo.
Okay na, Mi?
Oo.
Mm.
Sige. Alright, sige. So, yun nga ang nabanggit ng Pangulo. Kaya ngayon, ang utos niya ay, tingnan niya, ano ba pwede gawin dyan, ha? Kasi ginawa yung K-12 na yan dahil hinahanap ng mga employers ay years of training daw.
Mm.
So, nakapaloob ho yun.
Pero alam mo, ang concern ko dyan, Weng, yun nga marami tayong graduate, as in may diploma, meron pang tatlo diploma nasa dingding, di ba?
Oh, meron na, kompleto na. Oo.
Pero hindi swak yung kanilang tinapos sa available na trabaho.
Hindi pa rin natatanggap. Oo.
So yung skill mismatch do sa tinapos ay may problema pa rin natin.
Oo. Oo. Oh.
So paano na kung idadagdag mo sa labor force natin ang mga hindi degree holder?
Oo. Oo, eh, yun nga.
Mm.
Eh, alangan pipiliin sila ng mga employer. Bakit po ba, unang-una, bakit po ba sila nag-hire?
Kaya,
Ang ina-hire nila, yung mga kailangan nilang tao na may particular set of skills ba?
yan, na kailangan ng kumpanya nila.
Yung mga ganyan na kailangan para ho sa kanila sa pagpapatakbo ng kanilang kumpanya.
Ito na. Game na.
Oh, Sir Sergio, magandang umaga po ulit. Okay na sana tayo sa linya. Sir, good morning.
Okay na, I can hear you well.
Ayun. Yes, thank you.
Yes, thank you so much.
Good morning, sir.
Oo, morning.
Eto, meron pong sabi rin nga ni Presidente, hindi tumutugma sa layunin ng K-12 yung resulta ng K-12 ngayon, hindi ba, Sir Sergio?
Mm.
So marami pa rin na hindi employable na graduate po ng K-12.
Mm.
Ngayon, yung papasok po na bagong DepEd Secretary, si Senator Sonny Angara, makikiusap siya daw sa mga grupo po ng mga negosyanteng katulad ninyo na magbukas ng marami pang job opportunities para sa K-12 graduates.
Mm.
Posible po ba yun?
Alam mo, Weng, hindi ko nabasa yung request ni Secretary Angara, ano?
Oo.
Pero basta sa kanya nanggaling, we take it seriously kasi matagal na namin talagang nakikipagtulungan, lalo na yung huling pinasa niyang bill na Tatak Pinoy, napakaganda nun, ano?
Yes. Mm-mm.
So ngayon, hindi ko pa nalaman kung ano yung exact request, pero yung the way you mentioned it, eh, we will see to it na meron kami programa ngayon, jobs, ano, na maya't maya, eh, alam mo, 800,000 to 1 million ang pumapasok sa job market na graduate every year.
Opo. Mm-mm.
Kaya hindi nakakataka na marami dun sa mga yon eh hindi ma-employ pa dahil may priority siyempre yung nakatapos ng college.
Opo.
Pareho lang ang sweldo eh pag umpisa eh.
Mm-mm.
Eh, pero gagawa namin ng remedyo na dumami pa yung hire na job na yung mga senior high graduate na ma-employ na, at ang balita ko, kailangan meron silang TESDA certificate din.
High school. Yes po. Sabi po ni Senator Sonny, sabi ni Secretary Sonny, makikipag-usap din siya sa TESDA para bigyan ng certification yung nasa Tech-Voc skills na mga senior high graduate para po mas madali sila makahanap ng trabaho.
Oo.
Pero siyempre at the end of the line, yung pagiging bukas ng mga negosyante na tumanggap ng mga senior high graduate at hindi degree holder, ang ano doon eh, ang susi, hindi ba, Sir Sergio?
Oo. Alam mo, we will certainly try and talk about among ourselves paano namin kukumbinsihin yung mga kumpanya na himayin nila yung trabaho.
Mm-mm.
Na kung hindi naman kailangan talaga college graduate at baka in certain times, baka mas mabuti pa nga yung mga senior high na nga, lalo na yung sa mga technology, mas techy sila, eh, di ba?
Opo.
Mas maganda pa kung bisan hinahire yan.
Mm-mm.
Ito, pag-uusapan namin na sigurado we will take it very, very seriously kung paano namin mabibigyan ng oportunidad ito mga ito.
Opo, Sir Sergio, ito lang. Over the years, since simula ho nang meron na hong K-12, ang hangad ho doon ay talagang maging employable. Kung sakasakali, kasi sabi nyo hanapan nyo ho ng remedyo. So para bang ang tingin, eh hindi ho yan ang talagang tamang solusyon pag hinahanapan ho natin ng remedyo. Ano yung magiging normal? Kung sakasakali hong i-abolish ang K-12, okay lang ho ba na pwede nang tanggapin? Na balik tayo sa dating basic education natin. Maagang nakakagraduate, basta nakakatuntong ng college, tatanggapin nyo ba kahit yung dating form of education natin?
Dati naman tinatanggap talaga yung pagka hindi kailangan college graduate, tinatanggap naman. Yung sinasabi namin, hanapan ng remedyo, hindi yung sa pipilitin mo yung hindi pwede. Sinasabi lang namin nga, napakarami na pumapasok sa job market every year.
Mm.
So, merong eka nga perception yung mga kumpanya nag-hire, kung pareho nila ang sweldo, edi kukunin ko na college graduate, di ba? So, ang sinasabi namin, pipilitin natin ma-identify alin ba yung mga kumpanya na hindi naman kailangan college graduate talaga, pero nilalagay pa nila requirement yun. Alam mo, meron kasing bias yung mga kumpanya, di eka sa Z generation eh.
Mm.
Alam, na sinasabi nila, ito kasi mga Z generation, madalas dito, eh, palipat-lipat sa trabaho, hindi satisfied.
Yes, oo. Mm.
The reason for that is marami na sa mga fresh graduate, eh, suportado pa ng magulang, wala pang urgency na kumita.
Oo.
So sila,
Hindi, wala pang sense of independence, no, Sir Sergio? Oo.
hindi, wala pa sila, alam mo, napakadaling humanap ng trabaho ngayon dahil hindi naman magbabasa ka ng dyaryo na ilan lang yung open.
Mm.
Eh ngayon eh, bubukas ka lang ng internet eh, takot yung trabaho ko makikita, apply na apply, lipat na lipat.
Mhm, mm.
Ngayon, itong project namin, may project kami yung jobs, ano?
Mm.
Together with DOLE, DTI, at saka yung mga construction, manufacturing, yung safety, yung electronics, meron kami noong May 1st, eh, 22 malls all over the country nagkaroon ng job fair.
Fair,
Mm.
No?
mm.
Ito nakaraang nung Sabado dito sa Pasig, nagkaroon together with the mayor and yung Indian Chamber, yung Indian group, yung sa ambassador, nag-offer yan, 4,000 jobs yung in-offer
Mm.
Wow, mhm.
doon. At nakita ko sa mga jobs, hindi kailangan yung necessarily yung college graduate kasi
Oo.
Oh.
tinitrain nila yung mga ano, alam mo yung mga kumpanya nito, mga pharmaceutical, mga ano,
Mm.
Oo.
marami. At sunod-sunod yan.
Mm.
Opo.
Ito sa jobs market namin, linggo-linggo, somewhere a mall, no, in cooperation with SM Group, eh, in-offer sa amin yan, tuloy-tuloy yung paghahanap ng trabaho.
So, Sir Sergio, ibig sabihin?
So yun ang sinasabi namin, bibigyan namin ng tsansa
Oo.
Yun.
Oo.
na ma-prioritize yung mga requirements na sa mga matching na yung hindi naman kailangan college graduate.
Mm.
Pero sabi nyo, maraming oportunidad pala ngayon, maraming bakanteng trabaho dito sa Pilipinas.
Op
Pero marami pa rin naghahanap ng trabaho. <laughs> Kulang pa rin tayo ng trabaho.
Kaya nga, mismatch nga kasi. Mismatch. Kasi
Oo.
Oo. Hindi, yung isa, palipat-lipat daw na trabaho eh.
kailan ganito, sir, I think, kasi pag naghahanap ka ng trabaho, pag ikaw, halimbawa, lalo na kung K-12 graduate ka, wala ka pang college degree, pag nakita mo sa job fair na lahat nakalagay sa dulo college graduate, buti nga natanggal na yung pleasing personality, di ba?
Hindi <laughs> kontento. Mm. Mm. Oo. Oo.
Kasi discriminatory yon.
Mm.
Pero yung college, <laughs> kaya nga, pero
Pipilitin namin matanggal yun, wey. <laughs> Pipilitin namin matanggal
Oo.
nakalagay doon, yung nakalagay na college graduate, kung ikaw ay K-12 graduate, hindi ka na magta-try ng luck mo doon eh.
yun.
Iiwasan mo na siya kasi alam mo, at the back of your mind, hindi ako matatanggap dito.
Mm.
'Di ba? Kahit yung mga ibang trabaho na hindi kailangan ng degree, nakalagay pa rin doon yung college degree, Sir Sergio.
Hindi, parang, oo. So dapat ba tanggalin na yon?
Pero malaking tulong sa maraming trabaho yung may TESDA certification.
Yes.
Malaking tulong yon. Kami nga, may MOU rin kami sa TESDA, yun sa ECOP na makikipagtulungan sa identification. Maglalagay, meron kami platform na ginagawa ngayon dun sa Jobs Project na hindi na kayo kailangan present physically to go. Pwede na ngayon sa internet yung hanapan. Ngayon, pagka maraming trabaho na mai-offer na hindi kailangan ng cancer, maraming ma-employ.
Yun.
Yung K-12 kasi, Sir Sergio, di ba, pag nakatuntong ka ng grade 11 or grade 12, nung unang panahon, second year college ka na niyan, di ba? Oo. Nung back in the 90s, maraming oportunidad para sa mga nasa high school eh.
Totoo.
Ito yung panahon na umusbong yung mga nagiging crew ka ng mga fast food.
Totoo. Yung usong-uso nun eh.
Di ba? Oo.
So, yun.
Ganun bang perception ang pwedeng gawin na ang mga K-12 eh, parang college level na rin ang appreciation natin sa kanila na pwedeng mabigyan?
Na hindi lang undergrad lang, undergrad lang.
Hindi, oo. Na pwedeng, kaya hanapan yung ng remedyo na tanggapin itong mga ito.
Oo.
Yes. Ibig sabihin, i-identify namin at tutulungan kami sa mga personnel manager ng mga kumpanya na yung kung ang trabaho hinahanap nila, hindi naman kailangan ano, eh huwag na nila lagyan ng college graduate necessary.
Mm.
Yun, oo.
Yun ang pipilit natin na makikipagtulungan kami, in short.
Sir, last point. Okay. Sir, last point ko na lang, hindi naman kaya babaratin sa sweldo yung mga hindi college degree holder, yung mga
O dapat,
Well, pare-pareho lang yan.
K-12 graduate.
Alam mo kasi, yung perception ng minimum wage really in the international labor organization, yan entry level to protect Basically, yung mga new graduates saka yung new entrants, yan ang minimum wage.
Mm. Opo.
So, hindi natin pinag-aasawa. Kung yung available na sweldo doon sa trabaho, eh more than that, eh that is hindi pagtatawaran yun. Kaya nga, ang sinasabi nga riyan, eh basta mabigyan sila ng oportunidad na may trabaho available.
Alright. Eh, good luck.
Alright, sige.
Good luck ho. Aasahan natin yan, ha?
Sir, asahan namin yung pangako na bibigyan sila ng dagdag na oportunidad.
Oo.
Sir,
Ayan.
Yes, pipilitin
thank you.
Thank you po.
Yes.
Ayo.
natin magawa ng remedyo.
Good morning po. Good morning, Sir Sergio.
Thank you, ha?
Good morning, ha. Thank you sa pagkakataon.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you, ha?